Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Bago po ang pagtatapos ng aking paglilingkod, misyon dito sa Mahal na Birhen ng Soledad, nais ko lang po magpasalamat sa lahat ng inyong mga suporta, tulong habang ako po ay naririto sa parokya ng Mahal na Birhen. Maraming salamat po sa inyong pakikilakbay sa akin. At salamat po sa lahat ng mga tao na naging bahagi ng aking misyon dito po sa Soledad. Kaya mula po dito sa parokya ng Mahal na Birhen ng Soledad, tayo po ngayon ay dadako at tutungo sa panibagong misyon. At samahan niyo po ako at dadalhin ko kayo sa ating bagong misyon. Okay, welcome po dito sa bagong magiging parish assignment, ang San Jose Parish Gagalangin dito sa Juan Luna, Gagalangin. So, tutol ko kayo ng konti at puntahan natin yung loob ng aming bagong parokya. Ay, dito. Di ka pa pala.
Si Father ba ay Tita Pisa?
Ako. Ini-invite po namin siya.
Parang ano?
Wow. Ako eh. Bigyan sila tayo parang ano. Meron kasi ito,
Ano, maghugas na ng pinggan. No? Yun nga nila. Yun nga, sa SB Road kanina, sobrang traffic.
Ah, doon sa loob.
Tama sa loob.